Hello guys, so ngayon ay mag-i-edit tayo kasi kinapcut ko yan. Pagkasunod ay i-edit natin dito sa gallery. Ang una natin gagawin ay magte-text tayo dito na hot. Hot lang natin to. Ito. Tapos, dito lagay. Tapos ay ganyan lang. Lang. Dyan natin nilalagay. Pagkatapos naman dyan ay lalabas yan. Ito. Edition. Ating liliitan. Okay. Ayan. Ating ililiit. At lang nawala. At lang ha. Ayusin lang natin to. Kasi hindi pa perfect. Hindi pa tapos. Pagkatapos dito ay lagyan po natin ng
Mag-exercise ta. Dali, anak.
lagyan po natin ng
Dapat doon tayo sa gawas.
sports ko.
Oh!
Pagkatapos naman ay
Ang mawin dito, ma'am? Ay! Nandun pala.
Pagkatapos naman ay sexy girl. Siyempre ito or ito. Ito na lang. Tapos, i-edit natin ng style. Edit tayo. Pagkatapos ay i-edit lang muna natin yung style. Ganyan. Tapos ay dream job nurse. Nurse.
Ayaw na.
Tapos style natin ay yan. Tapos yan. Style natin. Pagkatapos ay lagay natin bone.
At isa-style natin. Sige. Lang ha. Ita-trim. I-frame natin. Ganyan. Tapos, tingnan na natin yung inedit natin, guys. Ah, patsa, patsa. Oh, guys. Okay na, okay. Ganda-ganda ng edit natin. So, ngayon natutunan na na. So, okay na, guys. Marami na kayong natutunan. Ipapost sport natin to. So, marami na kayong natutunan, guys. Paki-subscribe na lang at paki-like at i-share nyo na lang to. Huwag mo kalimutan yung like, share, and subscribe at click the notification. Bye-bye.